Um, sorry po, um, magpapakilala lang po ako sa inyong lahat. Um, marami sa inyo hindi nakakilala sa akin. Ako po si Cedrick Juan. Um, nagsimula po ang adventure ko, ang kwento ko bilang aktor sa teatro. Kaya nagsap- Papasalamat po ako sa Art Theater Clinic, sa F E U, sa Dulaang U P, na sobrang humubog sa akin bilang aktor, sa lahat ng mga nakasama ko sa teatro, at syempre, sa pamilya GomBurZa. Maraming maraming salamat po, Jescom, sa, sa pagsugal sa akin. So, sorry, I, I'm trying to compose myself kahit kanina nag-stutter pa ako. Siguro nature ko na to mag-stutter, I don't know. I want to be like as genuine as possible pag umaharap ako at pag umaarte ako. So, una-una sa lahat, maraming salamat ulit, Jescom. Maraming maraming salamat, Pepe Diokno, dahil sino ba ako? <laughs> Pero sumugal ka sa akin. Maraming salamat din kay Direk Bombi dahil pagkatapos ng final casting namin, tiningnan pa niya ako sa mata at sinabi niya sa akin, parang may gusto ka pang gawin, parang mas marami ka pang gustong gawin. And Pepe Diokno allowed me to do it again. And also, maraming maraming salamat sa lahat ng bumubuo ng GomBurZa, sa lahat po ng bumubuo ng Metro Manila Film Festival, sa M M D A, sa mga jury. Maraming maraming salamat, Carlo Mendoza, sa pag-aalaga sa akin dahil mahirap ilawan yung mukha ko dahil minsan nagmumukha akong vampire or malalim po yung mata ko. Maraming salamat dahil nag-work po yung ano natin, um, yung look test natin. Maraming salamat, Sir Erickson. Mala- maraming salamat, Team Maninay, sa lahat ng makeup artist natin, sa sound design, sa Teresa Barrozo, sa lahat ng post, sa lahat-lahat. Inaalay ko po ito, itong parangal na ito, para sa lahat ng Pilipinong hindi nakakakuha ng tamang hustisya. Dahil hundred fifty-two years ago, ganun po yung nangyayari sa atin. At yun po ang kwento ng tatlong paring martir na sana ay matuto tayo sa ating history. Hindi dahil para baguhin ito, kundi para matuto. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sumugal kayo sa isang katulad ko na nagmamahal sa pag-arte. Maraming maraming salamat, Teatro. J C, I love you. Maraming maraming ding salamat, syempre sa pamilya ko na nung una, Nung una, sobrang nagda-doubt sila dahil sa isang third world country, parang extracurricular ang pag-arte. Pero maraming maraming salamat sa pamilya ko, sa mga kaibigan ko, Karen for always supporting me, and also sa mga aso ko, maraming salamat for that genuine support sa pagmamahal. Maraming salamat po. Sorry, tumatagal na ako. Maraming salamat po sa inyong lahat. At mabuhay ang pelikulang Pilipino dahil bumabalik na ang mga manonood. Salamat po. Salamat po.
At mabuhay ka, Cedrick Juan, for winning Best Actor.